Mang Dolfo, lakasan niyo lang po yung loob ninyo. Tsaka pawang katotohanan lang po ang sabihin ninyo.
Ma'am Carol, pinangako ko na sa sarili ko, hindi na po ako matatakot. Nandito na ito eh. Eh, tatapusin ko na.
Buong buhay ko po itong tatanawin na utang na loob sa inyo.
What are you doing here? Di ba sabi ko sa'yo, just stay with Leah?
Dad, napanood ko po yung viral video mo. I just can't leave you alone here. You also need someone.
Still, paano yung kapatid mo?
Dad, don't worry. Tita Beth's taking care of her. And Leah loves her so much because she's being spoiled there.
Dapat nagsabi ka pa rin sa akin.
Sorry na nga. Pero gusto ko rin po kasing tutukan yung kaso ni Mom. I want to be here for this hearing and the next ones.
Ngayong nakabalik na si Mang Dolfo, mapapatunayan na natin na inosente talaga si ate.
What makes you so sure, Tristan?
Amber, si Leah ba nakabalik na?
She's still abroad. At hindi muna siya babalik dito sa Pilipinas, so don't get your hopes up.
So is he the bearer of fake news? In fairness, ha? Ang tagal bago lumabas yung witness. Ano to? Nag-practice muna ng mga kasinungalingan niya?
Oy, mag-ingat-ingat ka sa bibitaw mong salita. Kasi kahit nandito tayo, papatulan kita.
Ronnie, let's go.
Sa resort po ako nagtatrabaho nung mangyari yung pagpatay kay Mrs. Jocelyn Santos.
Asan po kayo nun eksakto? At anong ginagawa ninyo?
Nandun po ako sa may garden malapit sa beach. Tinitipon ko po at tinatapon yung mga basura. Isa po kasi sa mga trabaho ko yon doon sa resort. Ang kunin ang lahat ng mga kalat, tipunin siya, itapon po sa basurahan para makita pong malinis ng mga guests namin sa resort yung beach.
Maaari bang isalaysay mo sa amin kung anong nakita nyo o napansin nyo nung gabing yon?
Di kasalukuyan pong nag-iipon nga po ako ng mga basura, tinatapon ko po nung mawala ng kuryente. So, gamit po ang aking flashlight, ako'y napadaan na doon sa may garden nung ako'y matalisod at madapa. Tumilapon po yung aking antipara. At nung yun ay kinakapa ko na dahil maliit lang naman yung aking flashlight, nakarinig po ako nung ingay mula doon sa malayo. Nakita ko sa malayo, doon sa may batuhan, Si Ma'am Joy po, may kasamang tao na kapangibabaw sa kanya, hawak ang kanyang ulo. Paulit-ulit po na inuuntog yung ulo niya sa bato.
Yan ba ay si Miss Joy Santos?
Opo, kasi kilala ko po yung boses eh, nung sumigaw na humingi ng tulong.
Anong nangyari pagkatapos?
Nung kinakapa ko na nga po yung aking antipara at makuha, may narinig naman po akong ibang boses na patawid, naglalakad. Kasama niya po yung kaibigan niya, mabilis po silang tumatakbo, naglalakad papunta po doon sa kabilang direksyon. Pero nakikita ko pa rin po yung mga tao doon sa may batuhan. Kaya nga po napaka-imposibleng si Ma'am Carol ang nanakit kay Ma'am Joy.
Nakita niyo ba kung sino ang nanakit?
Eh, hindi ko na po nakikilala kasi medyo may kalayuan nga po eh. Natakot na po talaga akong lapitan at pumunta roon. Kasi baka naman ako ang pagbalingan ng tao, saktan niya ako o baka patayin.
Attorney, do something. Nagsisinungaling yung taong yan.
Don't panic. Akong bahala sa kanya. Hindi yan makakapagsinungaling sa akin.